Kabbylab ko, kararating ko lang. Shoutout pala sa ano, sa babae na nakita ko sa Jollibee. Pasensya ka na bebe ko, hindi ako makangiti sa'yo kasi nga ang sakit ng puson ko. Kaya na nga nagmamadali akong umuwi. Nag-take out na nga lang ako sa mga bata kasi nga sobrang sakit ng puson ko. May monthly period tayo, dalaga na naman. Kaya dun sa babae dun sa Jollibee Banlic. Hi sa'yo, baby love. Shout out sa'yo. Pasensya ka na hindi makangiti si ate kasi nga masyadong masakit ang puson ko. Hindi ko alam kung parang nabigla din ako sa'yo. Ang ganda mo kasi, yun. Hindi po ako supladang tao. Ako po ay approachable, friendly po ako. Kaso lang, nagkataon lang na parang nabigla din ako sa kanya kasi nakatingin siya sa akin. Kaya ayun, pasensya ka na bebe ko ha. Hindi ako supladang tao ha. Hi, galing kay ate. Ayun. Tinake out ko na lang yung mga bata pagka-withdraw uwi kasi talagang masama ang pakiramdam ko. Baka mamayang hapon na ako mag-grocery or bukas. Papahinga ko muna to kasi first day kasi ang hirap ng first day ko, ganyan ako. Ito nga, palamig muna tayo. <laughs> Kasi talagang nainitan ako. Kaya medyo mabilis tayong umuwi kasi nga gusto kong magpahinga muna kasi nga sakit ng ano ko, braso ko, yung turok sa akin, tapos meron pa ako. Kaya nagsabay-sabay yung sama ng pakiramdam ko, kaya ayun. Sa mga tao nga pala nakakakita sa akin sa labas, pasensya na kayo, hindi ako supladang tao. Ako po ay friendly naman. Kaso lang po minsan ay parang nagugulat lang din ako kasi ayoko po kasi lumaki yung ulo ko na baka sabihin ninyo nagpipiling ako na ano. Ako po ay simpleng tao lang. Pag nag-hi kayo sa akin, mag-hi din ako sa inyo. Pero nahihiya po ako, yun. Hindi po ako suplada, nahihiya lang po ako. Pero pag binati niyo po ako, ako na may babatiin ko rin po kayo. Sa mga nakakakita sa akin sa labas, ay love ko kayo, hindi ako supladang tao, talaga lang ay nahihiya ako. Kaya next time, ngingitiin ko na lang kayo kahit hindi tayo mag-usap. Siyempre, minsan nagmamadali din naman ako. Ngingitian ko na lang kayo. Ngayon hindi ako makangiti talaga kasi nga ang sakit-sakit ng puson ko, parang hindi nga ako makabangon kanina. Pinilit ko lang kasi nga yung bills natin, yung monthly bills natin ay waiving na, nag-aantay na sila, kaya ayun. Pinilit ko lang din talagang makalabas para maka-withdraw kasi nga magbabayad tayo ng mga bills natin. Nagkarga na lang ako sa GCash ko para makapag-transact tayo ng bills. After nito ay yun, mag-aano tayo ng ating mga bills.
Hindi ako masyadong nagtagal sa labas, talagang sama ng pakiramdam ko. Para akong ewan, pag first day kasi talaga ang hirap. Relate naman yung mga babae dyan, di ba? Mga kabibilab kong babae. Talagang pag meron tayo, eh, ewan ko lang din sa iba. Kasi ako sobrang sakit talaga ng puson ko. Tapos, ang ulo ko ay masakit din. Kaya ayun. Yung nakita kong babae sa Jollibee ha, Baby love ha, huwag kang magagalit sa akin ha. Masama lang talaga pakiramdam ni ate. At saka parang nagulat din ako sa'yo. Ang ganda mo kasi. Ayan, parehas tayo maganda, charing. Nagkatitigan lang tayo pero hindi ibig sabihin nun na ako'y nagsusuplada sa'yo. Talaga lang na parang nagulat lang din ako sa'yo. Nakatitig lang din ako sa'yo ganyan. Kaya ayun, shout out sa'yo ha. Salamat. Lagi niyo panoorin ang video ko at saka huwag niyo kakalimutan mag-subscribe sa akin. Parang Inday Roning lang kami ng Pilipinas. Ito na yung buhay namin. Araw-araw, ganito, ganito, ganito. Ayan, kasama ko mga bata. Kaya abangan nyo na lang. Mga kabibilab, mamaya bibigyan natin yung mga bata, magsiswimming daw sila. Kaya mamaya abangan nyo kami. Pag umano na ang init, doon tayo sa rooftop, ilalatag natin yung swimming pool doon para makita nyo rin, malaki yun, parang pang family siya. Kaya mamayang hapon, abang-abangan nyo yun kasi pagsiswimmingin ko si Saki kasi bisita namin si Saki ngayon. Pagbibigyan natin yung bata at saka si Tana, gusto nila yun. Ayun, kumakain na sila sa baba. Tinake out ko sila kasi nga tanghali na rin. Tsaka hindi rin ako nakapamalengke, kaya ayun, medyo masama ang pakiramdam ko. Hindi ako masyado makakilos pa. Kapag siguro kung mga 2 days na, 3 days na yung monthly period ko ay okay na yung pakiramdam ko. Kaya sa mga babae dyan na katulad ko, hello mga kabibilab, sana naiintindihan nyo si ate, hindi ako suplada. Talaga lang sadya na masama ang pakiramdam ko at may mens ako. Yun. Shout out sa inyo. Thank you for watching. Subscribe nyo naman ako mga kabibilab ko. Simpleng tao lang si ate. Kapag in-approach nyo ko ay ako naman ay sa susunod ngingitian ko na kayo. Kanina lang talaga ang sama-sama ng pakiramdam ko. Talagang masakit ang puson ko. Talagang kumikirot. Kaya hindi ako makangiti. Pero hindi ibig sabihin na ako'y suplada. Friendly si ate ha. Kaya ayun. Kung di man kita nabati kanina, batiin kita ngayon. Hi sa'yo, bebe love ko. Na-amaze lang din ako sa ganda mo. Maganda kang bata. Kaya ayun. Nagkatitigan tayo. Hindi man kita nabati ng maigi. Pero ito, binabati kita sa vlog ko.